Ang bean aphids ay mga matingkad na berdeng insekto na may malalambot na katawan na karaniwang makikita na nag-uumpukan sa mga malambot na usbong ng mga dahon at tangkay ng sitaw. Ang mga insektong ito ay kasama sa pinakamapanirang pesteng insekto. Ginagamit nila ang kanilang matutulis na ngusong panusok para sipsipin ang katas ng tanim. Ang kakayahang magparami ng mabilis o mag-reproduce ng aphids ang naging sanhi upang masabi ng mga magsasaka at mga gardeners na sila ay notorious enemy. Ang bagong panganak ng mga aphids ay may kakayahang mag-reproduce sa loob lamang ng isang linggo. Ang aphids ay namiminsala ng direkta sa tanim sa pamamagitan ng pagsipsip ng katas, ngunit ang hindi direktang pinsala na ginagawa nito ay ang paglipat ng mga viruses na nakakaapekto sa buong pananim. Ang apektadong sitaw ay nangungulubot ang mga bagong usbong na dahon. Makapal na nag-uumpok ang aphid sa ilalim ng dahon. Naninilaw at natutuyo mga dahon. Nagkakaroon ng honeydew at black sooty mold. Ang aphids ay mabilis na dumadami kaya dapat bago pa sila dumami, kailangan na silang makontrol gamit ang Ventures Insecticides. Ang Ventures ay may contact at translaminar properties kaya napaka-epektibong pamatay ng mga aphids, thrips at iba pang insekto na nagtatago sa ilalim ng dahon. Itinataboy rin ng mabahong amoy nito ang mga insektong gustong umatake, kaya naman ligtas ang mga tanim sa atake ng mga peste. Mag-apply lamang ng tatlo hanggang limang kutsara ng Ventures five hundred E C sa isang sixteen liters na sprayer. Ang Ventures ay produkto ng Texicon na mabibili sa Ellen's Agrivet Supplies. At dito po nagtatapos ang aking video mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!